Hi mga lod guys, ah, ito pala yung araw kung paano kami pumunta sa bilihan ng mga isda at shell. Ah, papunta pala kami dyan guys. Ang pagpunta namin doon guys ay gabi. Alam nyo ba pag gabi guys, marami doong isda. Kasi doon sa bulungan na yun guys ay start na ng ten P M hanggang umaga na yun ng four ay may mga marami na yan silang mga nakadisplay doon. Kaya tinawag daw doon na bulungan. Panoorin nyo guys kung saan kami pupunta ni Mister at nag-a-adventure-adventure na nga kaming gabing-gabi. Kasi mas maganda doon guys na mamili ka ng gabi kaysa umaga. Pag umaga kasi guys, mag-start na kayo ng, uh, mga madaling araw, marami ng tao doon, siksika na. Kaya ang gusto ni Mister ay mamili kami habang gabi pa. Kahit ten P M pa guys ay medyo matraffic pa rin kasi uwian pa ng mga galing trabaho ng mga yan. Ayan. Samahan nyo muna kami guys kung saan kami lupalop ni Mister mag-adventure. <laughs> So ayan na nga guys, pagdating ko doon sa bulungan, ayan, ang daming shell dyan guys. So nagpili-pili talaga ako. So yung napili ko guys ay yung punaw. Punaw sa amin kung tawagin at likob. Ayan, bumili lang ako ng tagkalahati. Ang daming mga talaba din dyan guys. Pero mas bit ko yung dalawang shell na yon. So ayan guys, pumunta na naman kami sa mga isdaan. Ang daming isda, iba-ibang klase. Lalaki ng tilapia. Yan yung tilapia.
Ito daw.
Doon tayo sa dituhan.
Lalaki ng tilapia, ha?
Laki. Wala sa tayo?
Ito daw, lalaki.
Wala tayo gawin yan. Diba?
So ayan na nga guys, ang dami mong pwede mapagpilian. Ang daming hipon, sugpo, ayan oh. Yang isda na daw yan guys ay masarap yan tulahin. Ayan, ang daming hipon. Ayan oh. Yan yung mga presyo niya dyan. Mga malalaki po siya yan guys, para ng sugpo. Oh, ayan, may crab. So panoorin nyo na lang guys. Ayan oh, ang daming tahong, ang lalaki pa. Marami ka talagang mabibili dito guys. Ayan, yan yung gusto kong isda. So panoorin nyo na lang guys kung paano kami nag-adventure ni Mister
Sa?
Oh, patamba ka magkano? Patamba ka? Gulungan.
Ito, favorite.
Dito?
Dos twenty, sir. Unahan.
Doon?
Dos. Ah, busit. Ah, maliliit lang.
Saan ito rin?
Yung sa'yo na.
Dito?
Yung good size.
Daming isda.
Kilo kanina ito?
Ah. Magkano kilo dyan? three hundred din.
Sabay-sabay.
Bandera mga isda dito. Ang lalaki ng isda. Magkano? At ito na nga guys, nakauwi na kami mga lud guys. Ayan yung nabili namin ng aking mister. Ah, yan yung tilapia guys. Sobrang laki ng tilapia na yan guys. Ayan. <laughs>
Laki.
Laki ng tilapia yan guys. Ayan yung mga nabili namin.
Ito.
Bumili din pala kami ng guso. Ano sa Tagalog yan? Guso din?
Ito. Lato.
Lato. Ayan guys. Oh. Guso yan, di ba? Ayan, yung mga nabili namin. Tsaka meron pa, ayan oh.
Sarap nito.
Oh. Sarap pumunta doon guys kasi sariwa, ang lalaki pa yan oh.
Sariwa. Dosena daw yun.
Tilapia talaga, ang lalaki. Malaki pa sa kamay ni mister. Yan, ang dami kong shell.
Ano to gawin natin dito?
Di ba masira?
Dapat isa lang bibili mo.
Yan guys, yan yung mga nabili ko. Ayan yung litog.
Tugtog.
Yan pa oh. Ayan.
Yung buka oh.
Ayan.